Magandang gabi po mga kalaki, July 24 na po at syempre po gising-gising na po mga kalaki, third week na po ng ating July. Ayan po, ang dami-dami na pong sinuswerte at nananalo po sa mga lucky numbers natin, lalong-lalo na po sa 2-digit at 3-digit mga kalaki. Ngayon po ang araw po na to mga kalaki ha, gumising na po kayo dahil ngayon po ay mamimigay po ako ng mga private lucky numbers na 2-digit po na aalagaan po natin sa loob po ng 3 days. Okay? Kaya gising ka na ba sa mga kumakain na dyan, sa nagpe-prepare na dyan, sa nag-aayos na ng mga gamit nila sa pagpasok? Abay, buksan mo na ang cellphone mo at kunin mo na ang mga lucky numbers na ibibigay ko ngayong umaga para sa ganun makakuha ka ng tips at baka ikaw na ang susunod naming winner sa ating mga lucky numbers. Okay? Ito na po ang 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Pag meron po ako nakaligtaan at hindi ko po nasabi, abay, sabihin niyo po sa akin para mapag-aaralan ko yan para sa susunod po, mabibigyan ko na ng lucky numbers ang bayan mo. Okay? Kung ready ka na, ready na ako. Tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ito na po ang mga 2-digit lucky numbers ng bawat bayan. Umpisahan po natin sa Pasig, 22-8, San Juan, 13-14, Marikina, 11-19, Tabuk, 20-28, Romblon, 15-6, Angono, 30-23, Montalban, 7-11, Antipolo, 23-24, Taytay, 11-14, Cainta, 1-20, San Mateo, 10-30, Davao, 7-12, Tarlac, 15-26, Quirino, 6-21, Bacolod, 19-30, Cavite, 28-11, Taguig, 9-16, Mindoro, 8-11, Marinduque, 5-10, Caloocan, 13-21, Muntinlupa, 12-6, Palawan, 7-25, Zambales, 31-34, Apayao, 3-20, Cotabato, 10-17, Binangonan Rizal, 6-35, Morong Rizal, 9-14, Cebu, 7-9, Aklan, 1-4, Aurora, 2-5, Laguna, 8-10, Quezon, 29-27, Olongapo, 24-30, Parañaque, 12-18, Manila, 6-1, Isabela, 31-28, Tuguegarao, 3-5, Capiz, 12-10, Ano to? 12-29, Bohol, 31-20, Bulacan, 7-14, Baguio, 5-26, Bicol, 2-24, Batangas, 4-21, Bataan, 18-28, Butuan, 5-19, Benguet, 30-33, Iloilo, 14-10, Leyte, 12-17, Samar, 11-4, Quezon City, 21-16, Pampanga, 8-5, Pangasinan, 31-17. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Pangasinan para po sa masusugid nating mga lucky followers. Nagising na po dyan ngayong oras po na ito mga kalaki. Para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers namin, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na. At ngayon po alas 5 po ng umaga habang nag-aantay po ako ng bibili. Ayan, nako, madilim pa po sa labas. Maya-maya sisikat na po ang haring araw. Ayan po mga kalaki, ay dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na lucky na account namin para makatanggap po kayo ng mga lucky numbers. Okay? Ingat-ingat po sa mga fake account na kinukuha po yung picture ko, ginagawa po nilang profile, hindi po ako yon. Baka po na mali kayo ng naipa-follow, hindi po ako yan. Baka mali po kayong nasasalihan ng private consultation. Nako, hindi po ako yan mga kalaki. Subukan nyo munang tawagan yung mga yan kung sasagutin kayo at makikita nyo ako, hindi po sasagot yan kasi nga hindi po legit yan. Ito po ang legit nating account mga kalaki. Madali lang pong tandaan, Red Parunquin, tas i-check nyo lang lagi ang followers na merong 142,000 followers. Check kami po yan. At kasama ko si Lola Carmen dyan. At meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit na account namin muna sa Facebook. Meron po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong 17,000 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong 445,000 followers. Ay po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan kita ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. At pag sumali ka sa amin sa private consultation, malay mo naman dito ang swerte mo, kami ang magpapanalo sa'yo. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo at bibigyan kita ng mga tatayaan mo na 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit, depende po sa gusto mo mga kalaki. At sa mga interesado po message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. Ito po ay walang pilitan sa may gusto lamang po mga kalaki. At sa mga sasali po ngayon na habol, ngayon pong July 24 mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng discount para po member po kayo sa akin ng 3 months ng July, August at September. Okay, ayan po mga kalaki, balik-balik na po tayo rito sa ating mga lucky numbers na 2 digit ha. Ito po mga kalaki, Umpisahan po natin ang ating mga lucky numbers po sa may, ayan, La Union, La Union, 17-15, Nueva Ecija, 5-21, Nueva Vizcaya, 20-24, Ilocos Sur, 14-26, Ilocos Norte, 27-19, at Masbate, 4-15. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na 2-digit. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya. Pwede niyo pong i-rumble ang lucky numbers namin na 2-digit ngayon, 3-digit po mamaya at 4-digit po pwede niyo pong i-rumble mga kalaki. Okay, at ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out na po tayo sa may, uy, yung mga tindera po dyan ng mga gulay sa Capiz po. Ayan, Capiz, hello po sa Bisaya po yan, ano? Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng 3-digit lucky numbers at 4-digit. Ibibigay po natin yan. At syempre po sa mga jeepney driver naman po sa may Tuguegarao City, hello po kila Mang Anton. Hello, shout out po sa inyo sa mga tropa niya po dyan, sa mga driver po dyan, tricycle, jeepney, bus driver, saludo po ako sa inyo. Humihingi po sila ng 642, ibibigay ko po yan sa inyo. At sa mga gusto pong magpa-shoutout, message lang po ng message at dapat po naka-follow. Pag nakita ko po kayong naka-follow at ang mga comment nyo, nabasa ko, may libreng lucky numbers ka na, masya-shoutout ka pa. Okay, good luck mga kalaki, gising na po!